Kahit naman manalo si, si Sara o si Romualdez, ay parehong elite, parehong dynasty.
Hmm. Hmm.
Ay ang ating karanasan sa pamumuno ng mga elite, yung mga elite na politiko ha, hindi yung elite.
Hmm. Hmm. Oo.
<laughs> Yung mga elite na politiko, yung elite ba na gusto maging politiko, ay wala tayong napala sa kanila, lalo na kung dynasty uh, ang pwesto.
Oo. Mhm.
At uh, si Sara, si Romualdez, ay parehong dynasty. Kaya walang mapapala ang ang mamamayan. Ang, mapa, ang makikinabang diyan, eh, kung mata, manalo si Sara, man, manan, makikinabang yung kanyang partido at yung kanyang pamilya.
Mhm.
Makakabalik si si Digong sa mga pwesto, makakaporma ulit yung lahat ng kanyang kapartido.
Hmm.
At uh, yun ang mangyayari. Kung si, si Romualdez, eh, di pagkapatuloy ang pamamayagpag ng mga Marcoses at Romualdez. Pero hindi yung masang Pilipino dahil wala namang nababago sa buhay ng mga masang Pilipino kahit sino ang pumwesto mula sa hanay ng elite at ng mga dynasty. Yan ay kasaysayan natin mula pa kay Marcos Senior, kay Cory, kay Ramos, hanggang ngayon. Ay wala namang bag- pagbabago sa kahit sa budget na pinag-usapan natin. Wala namang pagbabago eh. Ang lahat ng budget nakapatungkol para sa uh, sa mga kapartido nila, sa mga sa mga mayayaman, hindi para sa mga mahirap.